Ah, asawa niyo si kuya.
Nagtatrabaho ako, ganito ako payat.
Hmm.
One week akong ano eh, trangkaso.
Ah. Yan lang yung hanap buhay niyo?
Nagtatrabaho din yan dito sa loob ng Lagon.
Ah, ito si kuya?
Oo, ngayon, pinagkaka, ano ng mga kasamahan, naiinggitan ba?
Ah.
Kaya, umalis na lang yan.
Ilan ang anak niyo, ate? Ah, dalawa lang naman pala. Okay, buti na. Buti na lang yan si kuya kahit anong trabaho, okay lang. Mm. Ito yung mga guys na namimitas ng mangga para lang itinda nila. Para magka pera sila pambili ng pagkain.
Pambiling bigas nila. Ang laki nito.
Yan yung nakuha nila mga guys. Oh.
<laughs>
Pero maganda oh, tingnan nyo.
Ang laki niya.
Magkano isang binta nyo, Nay?
40
40 isang piraso.
kilo.
Ay, isang kilo.
Huwag piraso kasi kawawa ng bibili, sabihin mahal naman.
Oh.
Mga tatlong piraso. Bilis niya oh. Ganito pala siya pag lumaki na siya, no?
Oo. Ang ganda, no?
Mm-hmm.
40 isang kilo. Akala ko kasi kung may bagoong alamang yan, tapos hinahati nyo, binabalatan nyo, mas mahal.
Hindi ako marunong nun.
Ah, sana bumili ka ng ganun at ganun na lang, tinda mo.
Ay, dati nag-ano pala ako niyan doon kasi doon kami nakatira sa Block 1.
Oo.
Nagtinda ako nito. Tapos bagoong, nagbili ako ng isang kilong bagoong.
Mm.
Ginuto ko, lagyan ko ng asukal. May asukal.
Oo.
Maraming sangkap. Masarap.
Para mas medyo mahal-mahal ang isang piraso nyo.
Oo.
Lagyan nyo yung sausawan na parang yung bagoong alamang na tinatawag.
Oo. Tapos ang nangyari, hindi naman nabili.
Ay, ganon?
Kinain lang nila yung bagoong, tapos yung mangga,
Ah.
yung pinsan ko ang kumain ng kumain. Yun eh.
Ayan, o.
Pero gastos ko ng may 100 sa bagoong. Bagoong pa lang magkano.
40 pesos lang daw isang kilo. Ang ganda na, oh.
Mm-hmm. Pero wala na.
Tagalog pala kayo, Nay?
Sa may ano, Village A.
Ah, sa Village A kayo. Ayun, asawa niya mga guys.
Mm.
So, sipag naman nila mamitas ng mangga para may benta, para mabili ng bigas. Ayan mga idol. Oh. Guys. Sige, dito na lang po. Good morning.